Lak, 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 laki.
Lala, lala. Ala ka dako dali, lab.
Ang laki, mga idol. Ang laki, mga idol.
Ala. Ala, ang laki. <laughs>
Ang laki mga idol. Ah, sobra palad.
Oh, so mga idol.
Yun mga idol, pangalawa na po ito mga idol. <laughs> Ayan. Yan mga idol.
Ala, na po, na po.
Oh! <laughs> Yan. <laughs> Uy, lah,
Guni.
Tara na.
Allah, Allah ka. Wah. <laughs> Idol, yan mga idol, nakahuli ko na. Ayan. Yan, sobrang laki mga idol. Wah. Dah.
Yan mga idol, swerte.
<laughs> Idol.
<laughs>
Anak, dalawa. Anak ka.
Nan. Da, guni.
Laka ko na laka. Anak, karpa. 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 Karpa mga idol, karpa. Ito yung pinakadabis.
Dalawa.
Huli namin mga idol ay laki. <laughs>
Ang laki mga idol. Yun mga idol. Ay sa. <laughs> Yan, welcome po sa part 2 mga idol. Ayan, nagsimula na po silang magmingwit pero nakakuha pa rin si Mister ng sa mga pampain raw na. <laughs>
Huli pa rin yan mga idol, kahit gano'ng kalaki yan mga idol, huli pa rin yan.
Eh, buhi na kay maliit pa yan. Ayan mga idol, bali.
Ayun, ipain ko to sa kuwan mga idol.
Ha?
Ipain ko to sa aking kawil. Yung magtaan ako ngayon ba?
Ah, magtaan ka ngayon. Pain na nimo mamaya.
Pain sa aking kuwan ba? Taan yung pang malaking isda ba? Ito yung ikuan ko maliliit. Kukunin ko na mga idol. Yung malaki mga idol. Sayang nakahuli ako kayo mga idol.
<laughs>
Video ko na sana. Kaso nakakuan, nakawala.
Nakabuhi mga idol. Ayan mga idol, welcome po sa ating part 2. Ayan, magsimula na po kaming mamingwit mga idol. Bali, ano, pila ni kabuok kuan lab? Pila ni kabuk taga?
Tulo.
Tulo? Oh, tagsami mga idol. Yan, ang ganda talaga ng ang lamig ng ano, sariwa ng ang sumanzod.
<laughs>
<laughs> Ang sariwa ng hangin dito mga idol. Ayan oh. Yan si Mister oh. Nakangiti na. Eh. <laughs>
Nakahuli na kasi ako mga idol, isa.
Yan mga idol.
Kaso dalawa sana mga idol.
Wilson.
Kaso lang yung isa nakawala kasi balik sana may video ba. Nakawala pa mga idol. Okay lang. Magkakasimula pa lang namin mga idol. At least good sense sa mga idol nga may maraming isda dito.
Sana hindi tayo magzi-zero mga idol. Balik bisag usa ka kilo ra ba makuha.
Koy, naghanap na aron ay.
<laughs>
Sabot ka dre, mura man na. Ito ka ubos.
Ha?
Isa babalhin man ta. Suway na nagbalik dre.
Tapad tao da tabalhin. Guay kubit balhin. Mga idol no. Guay mga kubit idol, balhin na pod. Dako bitaw ning lungga ni Noy Sirhing. Yan, shout out kay Noy Sirhing na amis imuhang lugar Noy.
Ikaw sa video silang ka. Ikaw sa sa video.
Ikaw naman, video naman ha.
Ay, kun ba is kita asa kayo mahurot ang cellphone. Ara la ka, sila tig video sa.
Yan mga idol.
Ano ko ni? Nun.
<laughs> Yun mga idol, pangalawa na po ito mga idol. <laughs> Ayan, pangalawa na po yan mga idol.
Dara, ibutang oh.
Ha?
Butang balde-balde oh.
Ayan mga idol, pangalawa na. Pasok na. Grabe. Ah. Ikaw sa video lab. Isa, isa. Gidagit ito siguro. Lak!
Lala, lala.
Lak! Laka kalaki!
Dako, hala ka dako, dali, lab.
Ang laki mga idol! Laka!
Lab, dali, lab.
Alaka! Alaka mga idol!
Hala. <laughs> Hala, ang laki. <laughs>
Ang laki mga idol! Ah, sobrang palad!
Oh, sobrang palad yan mga idol ha.
Huh? Sobrang palad yan mga idol! <laughs>
Ang swerte ng unang pamimingwit namin ngayon mga idol. Apir.
Abir!
<laughs> Oh.
Anak! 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 Ano, asa mo ito mong kuhan? Anak, anak!
<laughs> Apir kuno daan.
Abir, anak!
Apir daan. <laughs>
Yeah. <laughs> Gusto na idol, ang laki oh!
Oh.
Laki. Sus, hapit magud makabuhi no.
Ah, laki! Hapit! Swerte kami <laughs> idol!
Ipalayo na lang kay basig mulok sarap.
Ha? Ha?
Swerte mga idol, meron na tayong ano, isa sa kapad nga dinosaur.
Video lang. <laughs>
<laughs>
Ay!
Dako ah, uy.
<laughs> Laki daw.
Swerte si Mister ngayon mga idol. Tama, may pang ano na si Mister ba? Pang prito mamaya.
Makakain yung si Mrs. mga idol kasi tilapia. Kan makain tilapia lang? Yun mga idol. Bali, ganitong oras mga idol, baka tigkaon na nila. Baka tinghalian ron sa kan ba? Sa mga isda. Bali nakatatlo na kami mga idol, isang malaki, isang good size, tsaka maliit isa.
Yan, tuhik na po daw.
Uy.
Yan mga idol!
Na po, na po.
Ah! <laughs> Yan! <laughs> Anak ka!
Hatag na Wilson.
Anak ka gue.
Anak ka, goy! <laughs> Anak ka! Anak ka, goy! <laughs>
Anak gue.
Eh, kinasunog!
Dali na kay nasugba.
Ay!
Luto man ka na.
Sud.
Ano gue nih?
<laughs>
Nag
Yan. Ah, okay. Okay. Good. <laughs> Ayan, good mga idol.
Te,
Ganda ng spot natin mga idol. Ay, uy, matutok.
na, na, ako nan.
Oh. Upat na kano. Bali apat na daw ko yung huli mga idol. Ang ganda ng spot natin ngayon mga idol.
Sana tuloy-tuloy yan.
Ah. Yan na naman mga idol. <laughs> Kumita na mga idol. <laughs> Ayan, yung taga. Ay, eh.
Eh, da, ne,
Pila na? Ha? Yan. Gi. Kuha. Bi. Eh. Yan. Mga idol, bali pang apat na po tayo mga idol. Ah, ito. Malit lang. Eh, shoot, shoot, shoot. Okay.
fish, nan.
Peace. <laughs> Yan. Bato. Bato, bato. Ari! Ala! Ala, si Mrs. mga idol! Nakahuli! Si Mrs. Ala, <laughs> nakahuli! Ari! Ari! <laughs>
Lab, alab, matunok lab.
Ari, idol!
Ay, matunok kan. Lab, matunok sa lab.
Ano ba? Ano man?
Patay, agpataw.
Dali.
Ay! No, ma, na, da.
Isda, oh.
Dekat buka kita. Nice.
Be, ako be. Ako ra.
Wow!
Wala na uno.
Mga idol! Kumita naman mga idol!
Wala na uno, uy.
Nakauna. Yan o, nakauna yan mga idol o. Yan, huli yung idol.
Na, alaka.
<laughs> Iyak ako do.
Mi.
Oh. Eh, pasok.
Wow.
Ala po ko be.
Nan. Naku, eh, ay.
Kaya, sorry, sorry. Hindi lagi mabuti mo diya.
Nan. Gula.
Uy, lah, Allah, Allah ka.
Tara, tara na.
Allah ka.
Anak gudak.
Question, question.
Nan.
<laughs>
Anak gude. Akan didi.
Gudeng.
Ha?
Nan good.
Be, ako na nak, be.
Ngana.
Be, ako. Ako tangtang.
<laughs> Garap na mga idol.
<laughs> Girap, nag-istorya ni Wilson mga idol eh. Tambok rabag mga tilapia. Na. Okay. Palihog ko labi. Ito man tong kuan ba?
Nah, ano ni? Ah, okay. Nan. Agak be. Okay. Hmm.
Alak ka.
Allah!
Anak ka. Ah, sana ba nang gusto mo nagpalayo? Gipalayo pa ni Wilson mga idol, di ba nakita? <laughs> Anak ka.
Dina. Nan. Na.
Anak ka.
Na. Baka. Ko.
Anak ka, pakita son. Anak ka. <laughs> Kasi
Dago. Da. Na bane.
Ano man love? Ha?
kalaki. <laughs>
Ano man to?
Ha?
Ano to?
Nagyaw-yaw nga ito. Anak ka to. <laughs>
Fish ah.
Goldfish ko no, goldfish. Anak ka, goldfish ko.
Bugat ni bunga.
Wah! <laughs>
Good size mga idol.
Anak ka ko no. <laughs> Ih, tarong, tarong, tanga. Tanga. Yang atong ganin dagko ato eh.
Lagi.
Yan. Yan mga idol oh. Ang laki. Eh, wala to eh. Oh. Na. Eh, niti. Tarong niti.
Guniti, tarong ano.
Wow.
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 Tilapia, ayun na tilapia.
Tilapia.
Ah?
Tilapia.
Mana mana?
Tilapia.
Teman-teman.
Tilapia.
Teman-teman.
Tilapia Spiderman.
Nakampi.
<laughs>
Hala, love. Piste, dako jud to nga.
Ano naman?
Ah, nawa.
Bali.
Oh, ay wa jud nakuha jud kuan.
Naputod.
Nagdatog kuan ba?
Datog taga.
Akan
Dako, uy, bugat man.
Dako to kayo.
Ha?
Dako to kayo.
Loko.
Wala kay taga.
Ay, nadali, love eh.
Hmm?
Ano isa be? Wala usik ko atong ug dadatog taga.
Datong taga.
Ha? Dito siya mamatay.
Datong taga. Hmm?
Dito siya mamatay, taas man tong taga.
Di siyang kamisis mga ito naputol. Na
Yan mga idol, oh, parang malaki yun mga idol kasi ano, oh, na hasta ka ng nylon, nadama niya.
nylon.
Siko ato eh.
No.
Nakawayan. <laughs> Himo isa lab ko.
Hmm?
Himo isa ako sa na imo ha. Sige na lab, karayo ra lab. Para kon ba?
Eh, di patrob.
Hmm?
Anong mga pataw?
Lala, dito na.
Ah, pita.
Dali, alam. Dali ah.
Kana kana kana. Kana kana kamera. Ison ison.
Ato alab, ato ah.
Kana. Oh, wow, wow. Oh, na tanggal na. Oh.
Nun, ko.
Oh. Gamit ako ada. Agay. Agay ah.
Ano gipanggawas pa nini mo lab?
Unsa na?
What eh?
Bitaw dai tao.
Atong gamay ra magwate.
Ay, natawri la boy.
Hmm?
Ay, natawri.
No, wow!
Lo, kato.
Wala ka mga idol. Diara. <laughs> Anak ka. Anak ka mga idol. <laughs> Anak ka. Eh. Anak ka. Anak ka. Anak ka. Anak ka mga idol oh. Idol na. Ako be.
Nun. Nun. Ala, ka, ba, anak ko. Ko, ko.
Alak, alak ka.
Anak,
Anak ka, mga idol.
anak, ko.
<laughs> Anak ka.
Nasa ban.
Nasa man.
Masamay.
Matamay ko na, matamay.
Ha? Da!
Na, ala, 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 ala,
Anak ka! Anak ka! Anak ka, mga idol! Anak ka! Dalawa!
Nawisyag mama.
Oh, dalawa mga idol.
Ala!
I wish you mama.
Alak ka, buwan.
Ang laki na isa mga idol. Oh.
Akakangumfa.
Lak!
Alak ka, bi.
Lak! Ang laki ng isa oh. Lah, tanggal yung maliit mga idol. Oh mga idol. Ang laki ng isa oh.
Ay!
Ang laki. Ang laki ng isa.
Alak ka ba?
Malaki, good size mga idol oh. Nakuha na ulit yung misis mga idol. Buenas mga idol. Aga, aga. Mama. Buenas si misis mga idol.
Ta.
Buenas niya sa akin mamaya mga idol. Ay. Maulam na yung huli namin mga idol. Ang dami na. Sorry.
Di. Ino mama.
Labo. Oh.
Ano pa tulog?
Oh.
Kunin.
Fish aka.
Dara boy.
Huh?
Dara. Dara.
Ay nako, agpasangit.
Dara. Wala na huli mga idol. Oh.
Na, alak ka, alak.
Abi, abi dyan. Abi, ini bitso.
Agpasangit.
Nan. Ang ta. Ay. Eh. The fish.
<laughs>
Ba. Ah! Ala! Ala! Ala!
Wala mo?
Abi! Abi!
Wilson na kamano Wilson. Wilson. Oh. Ah.
Ya mga idol, nakahuli na naman ako mga idol. Lumipat si Mister sa kabila mga idol kasi ano, wala na masyadong kubit. Eh, turo nga be.
Nan! Ano guga? Ako ni.
<laughs>
<laughs> Siya masok ka. Ayan mga idol.
Kaya mga idol oh.
Sobrang laki. Sige na, sulit. Yan. Sobrang laki mga idol. Oh. Wah. Lah.
Ya mga idol, swerte.
<laughs> Ang laki mga idol.
<laughs> Wala pa ako alam.
Oh. Wah. Imong kamot lab iko ang para. Ah, laki mga idol. Eh.
Kuasa lab, pareho lab.
Eh. Eh. Yan, laki mga idol. <laughs> Swerte si Mrs. mga idol. Siya nung lagi nakakahuli.
<laughs> Wala po.
<laughs>
<laughs>
Lipay kasi siya mga idol. Oh.
Samba-samba na ni mga idol.
Tawang-tawa siya mga idol kasi nakahuli siya mga idol. Doon siya idol eh. Sa baba.
Ani rata diri lab. Tera magkubit dire.
Oh, gi, gi.
Dali labi.
Kuya.
Ala! Ala!
Kuya, naka-video na, naka-video.
Ala! Ala!
Naka.
Dali na po.
Kuya, kuya. Also, naka-video mo na.
Ano guna?
Naguna.
Anak ka. Anak ka. Anak ka guni.
Naka my God.
Asan?
Nakaguni.
Ayos yun.
Guna. Te.
Nakaguna.
Ang sa
<laughs>
Hmm?
Nakaguna ko no. Anak ka ng Juna. Out.
Hoy! Matagak pa sa ng isda! Lab, wasa na labi.
Oh.
Atang man lab.
Guni.
Agoy mga idol. Agoy, agoy kita ko. Achan. Achan. Achan, achan. Achan. Bi, ato kon bi. Kita ko na makabuhi. Kita ko. Oh. Alaka ka, alaka. Alaka. <laughs> Alak yung idol.
Wala, pang kuha na pang pa, pang ta, pa, painin mo.
Agua fish.
<laughs> Dala, basig. Ay! Nagtanaw ba? Ang kuha na lala, pang pain ng papa nimo basta gagmay. Manguan ka karong gabi eh.
Oh, taan.
Ano to sa taan mga idol.
Pain sa taan.
Ay. Ah. Ay. Ay.
Ano ito?
Laban.
Idol, diyan mga idol. Nakahuli ko ito. <laughs> Ayan.
Hanan.
Ah, sige na.
Alaka. Nagkuhan mo, nakasabay pa kami. Yeah.
Mga idol.
Yun mga idol. Nice catch po mga idol. Ah.
Dami-dami na yung kuha namin mga idol.
Oh, medyo madami-dami na yung huli. Tarong abi. Ikaw. Butang.
Anak ka.
Sige na.
Ayan na.
Iya.
Obi.
Kanon.
Go. Eh. Ah. Eh.
Huh?
Mga tambok lagi tilapia no.
Fish.
Ah.
Ano buwan ni?
Baho ano?
Mama.
Baho mama mo. Baho mama. Baho mama ko na. Eh.
Be.
Nandun. Go, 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 go.
<laughs>
Bye bye. Bye bye, my fish I'm go. Akan sa.
Pagana be, pagana.
Pagasyon. Pag na. Eh, pero masarap naman.
Da. <laughs>
<laughs>
Gikan siya.
Nandun.
Nangancho man kasi.
Ih. Ako bi.
Nangancho man gusto mga idol.
Ano?
Ikaw, tuloy si mong alaga.
Lago na.
<laughs>
Kadako, kadako, laki.
Lago na. Wapa.
Laki.
Lab, natusok si Dudong lab.
Lo. Oh.
Natusok siya lab.
Oh. Question.
Natusok ka be?
Na. Na. Eh, taga. Oh, kuta. Na. Wag ito eh.
Ako ra be.
Kung nagtagalab ako na kuan. Ito sa baba.
Sina. Hatag ng Dudong.
Oh. Yan mga idol, laki mga idol.
Lah, dako na imo lab.
Laka.
Ala!
Laka.
Dako na imo.
Alat, karpa. Karpa.
Karpa.
Karpa. Karpa mga idol, karpa. Yan mga idol. Karpa po yan mga idol. Karpa.
Karpa bitag mahog na.
Ayan, mi, mi,
Mi, mi, mi.
Uy, nakakuha ori ka asunod si
mi, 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 mi.
Ala!
Karma.
Karpa mga idol, karpa. Karpa.
Karpa siguro to nakuha sa alab.
Pasok. Ya. Karpa mga idol, karpa. Eh, swerte. Swerte.
Anay, lago!
Ala, dalawa.
Ayak ka! Ayak ka! Anak ka, bugudi!
Anak ko.
Nun! Da! Bugudi! Oo na!
<laughs>
Da! Da!
Oh.
Lago ni!
Dugo ni, duha ka buok mga idol, ang tataba ng mga tilapia oh.
<laughs>
<laughs>
Tagsa tatagsa.
Yan, swerte mga idol yung ating pamingwit ngayon.
One down. Okay.
Yung ating pamingwit ngayon mga idol, napakaswerte.
Eh, bira.
Dami na nating huli mga idol.
Okay. Dami na. Mga ilang libo, ilang kuwan ito mga idol. Kabuok. Dami na sa loob.
No, no, no.
Mo, no. <laughs> Thank you mga idol.
No.
Yeah mga idol, marami pa sana kaming nakuha pero yan yung GoPro namin, bumigay na, lobat.
Lubat na.
<laughs> Mga ano na kasi kami namingwit mga idol, mga alauna ba may nagsugod mga idol. Alauna ng hapon, tapos ngayon mag alas 5 na.
Kumain Kami kanina. Yan.
Ayan mga idol oh. Marami na kaming kuha mga idol. Nakakuha pa si Mister ng malaking tilapia, hindi lang na ano, nabidyohan kasi lubat na nga po mga idol.
Fun.
Nun.
Ayan si Wilson. Yan, bali itong ginagamit po namin na kamera ay yung binigay ni Idol Saldo kay Ma'am Switzerland. Ayan. Ang linaw ng kamera, alam no? Ang linaw ng kamera mga idol oh.
Pag-outro na lang.
Ha?
Outro na lang. Pakita na lang.
Ha?
Pag-outro.
Pag
Outro.
yan, siguro uuwi na po kami mga idol kasi wala na pong pain si Mister. Sakto na ala boy.
Ha?
Wala na makipamain.
Napelas.
Last na na.
Ah, yan. Okay na ito mga idol.
Ayan, bali ito mga idol oh. Nasa balde mga idol ay ipapakita namin mamaya mga idol pagkatapos na ni Mister ito mga idol.
Pag-uwi. Last na din nila. Buwan na nila eh.
Yan mga idol.
Yan mga idol, bali pakita ko na lang yung huli mga idol.
Bali, merong maliliit yan mga idol pamain ni Master. Ang dami nating, grabe mga idol oh.
Yan.
Grabe ang daming huli po ni Mister ngayon.
Yan mga idol. Ito yung pinakadabis huli namin mga idol eh.
Dalawa.
Laki.
Ang laki mga idol.
<laughs> Yan mga idol.
Eh.
Daw, takadag sila na no.
Wow.
Asa man kita tuhugan. <laughs> Ayan mga idol, laki. Tuhugan di.
Laki mga idol. Grabe yung pamingwit.
Bali mga idol, pauwi na ko mga idol. Bali hanggang dito lang siguro yung video mga idol.
Oh, maraming
Bali maraming maraming salamat po mga idol sa inyong panonood. Yan mga idol, bali hanggang dito lang siguro yung video mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga idol. Yan.
yan.
Pa-like and share and subscribe na rin mga idol.
<laughs> Yeah, maraming salamat po mga idol, mga kamaring. God bless po sa ating lahat.
God bless po mga idol.